Magandang araw mga ka-sideline. Another vlog na naman po. Sa pagkakataong ito po, ipapakita ko sa inyo ang mga kulang namin o mga dapat naming ihanda para sa ating darating na breeding dito sa ating bakuran. Isa sa dapat naming ihanda mga ka-sideline ay ang brooder house. Wala kasi kaming brooder house mga ka-sideline. So dapat meron kaming brooder house para mapalaki namin ng malusog ang mga sisiw. Meron kami ditong lalagyan pero iba talaga yung brooder house na pangmaramihan. Uh, medyo maswerte lang tayo ngayon sa ating mga napahatch kasi magaling maglimlim yung Brazilian Rapido natin. Iba pa rin yung may brooder house mga ka-sideline kasi mas kampante ka as breeder. Halimbawa lalabas ka, iba kasi yung kapag wala ka kasing brooder house, lalagay mo lang yan sa karton. So kapag umaalis ka, medyo uh, ano, napapaisip ka baka uh, binutasan na ng daga yung karton na ginawa mo, tapos marami yung nahatch mo. So iba talaga yung may brooder house na uh, maganda kasi uh, safe talaga yung sisiw at saka maintain yung init sa loob ng uh, lalagyan ng sisiw, which is uh, kailangan na kailangan ng mga sisiw para maging malusog sila. Pansin natin yung mga sisiw na kulang sa init, bagsak yung mga pakpak niyan at saka malnourished na yan. So iba talaga yung may brooder house. Dapat meron kaming brooder house sa aming darating na ano uh, breeding. Ang susunod po na dapat meron kami ay ang kulungan ng ating mga one month old pataas. Sa dating brooder house namin mga ka-sideline, um, kaya po doon uh, ilagay ang day old hanggang one month old. Magpapalit ka lang ng beddings. So after ng one month old, inilalabas na. So yung nakikita natin sa video na kulungan mga ka-sideline, pwedeng pwede na po yan. Napakaganda po ng setup na yan para sa akin kasi um, natatamaan ng sikat ng araw. So pwedeng pasikatan ng araw dyan ang sisiw, tapos pwede ring uh, makapag-exercise sa lupa. So meron na tayong sisiw na ipinakita dyan. Yan po ang uh, gagawin o ganyan lang po yung gagawin namin. Um, ibababa kapag papakainin, tapos kapag medyo pangit na yung panahon at saka wala ako sa bahay, ipapasok sa kulungan. Kasi napaka-importante po na nakakapag-exercise yung ating mga sisiw. So brooder house, tapos kulungan ng mga one month old pataas. Sa mga mahilig po sa Oriental breeds mga ka-sideline, kadalasan talaga sa Oriental breeds po ito. Um, kapag yung alaga namin ay Nasa two months old pataas na, dyan na po lumalabas yung mga alpha sa kanilang grupo. And then meron ding isa pang kapatid na feeling niya alpha din siya. So mag-aaway po yan, matututo po yang makipag-away. So doon nagkakaproblema, maaaring magkasakit yung sisiw kapag hindi naagapan. So mas mainam na prevention na lang po ang ating gawin. So dito sa amin mga ka-sideline, ah, para sa ganyan, dapat meron kaming extra cage at saka kahit extra scratch pen or extra square pen, yung heavy duty po. Dapat meron kaming ganyan kasi ah, nangyayari talaga ang ganyang mga problema mga ka-sideline. So dapat hindi pabayaan kasi maaaring maging problema yan sa backyard. Kapag napabayaan, maaaring mamatay. Kapag napabayaan, maaaring manghina ang katawan and then matiming na pangit yung panahon, magkakasipon, kakalat. Maaaring yung mga uh, sugat maging bulutong or pasukan ng mga bakterya, so gastos na naman, bili na naman ng ganito, pahid na naman ng zero mite. So mas mainam po na meron tayong extra cage o extra lalagyan kapag uh, mag-start na silang mag-away-away kasi na, napaka-common po talaga yan uh, sa Oriental breeds. Dapat merong uh, extra cage at saka extra square pen. Yun lang po ata yung kulang namin mga ka-sideline dito sa aming backyard. So yung binanggit ko po is yun yung dapat naming mai-provide. Una, meron kaming brooder house dapat. And then dapat may paglalagyan kami ng mga month old pataas. And then dapat meron kaming extra na mga kulungan at square pen. So parang yun lang kasi maayos naman yung pinaglalagyan ng aming mga breeders. Maayos pa naman yung pinaglalagyan natin ng mga breeders. Kasya nga dito yung mga nasa limang hen tapos isang row. And then yung sobra nating mga hens, nasa kulungan lang. Bale, hand breeding lang yung ginagawa natin mga ka-sideline. And then pinakaka, uh, pinakakawalan natin yung ating broodcock. Uh, yung halimbawa yung G forty-seven, kapag ipapakasta ko yan, umaga at saka hapon, pinakaka, uh, pinapakawalan yan. Tapos uh, ipapakasta sa kanya yung mga hens natin. So parang yun lang po ata yung kulang natin. Pero kapag sinabi naman pong uh, breeding preparation mga ka-sideline, uh, mahaba-habang usapan po yun. Dapat meron tayong uh, bacterial flushing, and then uh, purga, ligo, turok, turok tayo ng B-complex, tapos bakuna po pagkatapos nating makapagbigay ng mga vitamins. Pagkatapos ng priming, bakuna. Then magpe-prepare pa, uh, ihanda pa natin yung uh, mga feeds, yung vitamins, maintenance. Ako kapag nagbe-breeding, Um, minsan El Toro na tablet, minsan din once a month, ano, um, once a month, ah, once a month nag-i-inject ako ng Norovit.
Sa breeding mga ka-sideline, uh, medyo maganda na tong setup nito.
Bakit once a month lang? Kasi iilan lang naman yung hen natin. Hindi naman ganun kabigat yun. Pero siguro kapag marami talaga yung kinakastahan, siguro every fifteen days. Every fifteen days ako nagbibigay kapag tablet. Pero kapag uh, nag-i-inject lang po ay once a month lang po. So ano pa yung dapat i-prepare? Uh, yung ating incubator. Dapat meron tayong incubator, yung breeding pen natin. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung ating next na paglalagyan ng breeders. Bale, kailangan lang siyang ayusin kasi medyo luma na. Then kailangan ding i-disinfect. Uh, incubator, uh, breeding pen, ano pa ba? Um, parang yun lang. Uh, priming, kondisyon natin yung ating uh, mga breeders. And then yung mga multivitamins na ibibigay sa mga breeders para malusog sila. And then maganda rin yung hatching. Tapos yung feeds. Feeds ng ating mga alaga. And then yung brooder house at saka cage ng mga one month, one month old pataas hanggang sa sila'y uh, lumaki. Maliban sa mga sa setup na ito mga ka-sideline, meron pa tayong isang pwedeng gamitin. So ito, kailangan ko itong linisin. Napakalaking space nito. Tatanggalin dapat to. Dito tayo nagbe-breed ngayon. Then meron tayong bakante isa. Ito, ginagamit natin yan. Meron pa tayong isang pwedeng gamitin dito pero nasa ilalim ng puno. Tapos baka mahulugan tayo dito. Yan oh. Ah, pag-aaralan muna namin kung ano ba, matibay pa ba talaga to. Kasi sayang kasi pwede tayong maglagay dito ng mga ah, pwedeng pasilunganan ito ng mga pasilungan ng mga two to three months old. So tingnan natin dito sa loob. Pasok tayo. Yan. So ito. Pwedeng pwede pa ito mga ka-sideline. Wait. Ano matibay ba? Matibay pa mga ka-sideline. Pwede itong palitan lang. Oh, pwede pa nga ito. Kahit hindi na natin pukpukin ng martilyo. Ano na lang, uh, mating na lang. Tapos alambrihin na lang. So goods na goods pa ito mga ka-sideline. Ito na lang yung ayusin. Itong gilid. Baka makalabas sila dito. Tapos baka may mga daga. Posible kasing may daga dito mga ka-sideline. Kasi yung ah, kabilang bahay tambak yung mga kahoy nila. So yun lang isang problema. So dapat sarado talaga dito. Yan.
So okay na okay pa. May mga butas lang. Tatak tatakpan lang yan ng uh, ang ang mga butas, tatakpan lang yan mga ka-sideline. Medyo maganda yung setup natin ngayon. Sana makabuelo tayo. Yun lang, kailangan lang ayusin. Ito yung kabuuang ano nito mga ka-sideline. Yan. Ito yan, yan. Meron pang isang bakante pero tingin ko dito ko na lang ilalagay yung mga ano natin, yung uh, itataling ano, itataling broodcock. Open na lang to para pwedeng magpasilong yung mga babae. Kasi nasa ilalim ito ng puno. Ayan. Yun lang, maraming daga. Kasi yung mga tambak ng mga kahoy dito sa kabila. Yan, nakatambak kasi yung mga kahoy dyan. Posibleng dyan yung mga daga nakatira. So kulang lang talaga sa linis. Tapos konting repair gaya nito. Yan. So yun mga ka-sideline, thank you so much for watching. Bago pala ako magpaalam mga ka-sideline, um, abangan nyo po kami kasi magpaparaffle na naman tayo. Meron kasi tayong bagong achievement. So yun, may raffle na naman. Abang-abang po, maraming salamat po. Sana po ay mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at saka paki-like na lang and share ang ating video mga ka-sideline.